So yun nga guys, pagkatapos natin magsimba kaninang umaga sa The Holy Family Church sa GMA Cavite, pumunta tayo dito sa Kaong. Nag-rides ako ng konti. Siyempre ako lang mag-isa. Walang kasama eh. <laughs> So kumain na tayo dito ng tosilog. Tinanggal ko pala yung background kasi may music. Nakakaiyak yung music, mga Willie Garte. <laughs> Nahiya naman akong sabihan si ate na patayin yung radyo nila. Kaya tinanggal ko na lang dito guys. Ayun, masarap. Masarap yung tosilog nila. Ayun, dinayo ko pa to guys. Galing GMA Cavite to Kaong. 20 minutes lang naman siguro yung biyahe. Chill na rides. Dito sa garden guys, may ano rito, may firing, grill, drinks. Ayun, pwede kayo mag-inom dito. Mag-grill, mag-firing. So nakapag-firing na ako dito isang beses. Tapos ito nga, binalikan ko tong pagkain dito. Sa gilid lang siya ng kalsada. Kaya maganda dito guys. Ayun, kape. Sarap magkape kahit mainit guys. Kanina yan, alas 10. Diba, pawis na pawis nga ako yung pagkatapos ko magkape. Ang sarap. Siyempre ano yan, Coffee ko Blanca. Masarap yan guys, masarap. So ayun nga guys, kain ng kain. Busog si Super Inggo. Kailangan ko kumain kasi galing ako sa gym kahapon. Nanakit yung mga muscles ko. <laughs> Nag-chest ako kahapon, nag-chest. So ayun nga guys, damang-dama ko yung lasa. Damang-dama ang sarap ng tosilog. Ayan. Ako pa lang yung customer dyan. Mga customer dyan guys, mga motorista din guys. Mga napapadaan dyan, nagugutom. Ayan. Kain dyan, kain. Paggabi dyan maganda, malawak ang likod niyan guys. Ano yan? Parang may plaza siya. Yung anuhan, inuman. Ayan, linakihan ko na yung mga subo ko. <laughs> So ayun guys, masaya naman kumain kahit mag-isa, masaya mag-rides kahit mag-isa. Wala kang iniisip, wala ka ring nililibre. <laughs> Kaya 200, tamang-tama ng gastos. Para sa'yo lang yun. So ayun guys, kain.
Kain kasi bukas, pang umaga na naman, isang linggo na naman pang umaga. Araw-araw na naman bilad. Pang umaga naman ang duty, pang umaga. Kaya ngayon lang pag day off guys, ayun nga, nabitin pa ako, ano pa ako ng extra rice. Napasarap yung kain ko dito guys. Sira na naman yung diet ko. Lalaki na naman yung tiyan natin. <laughs> Sarap na sarap si Super Inggo. Sabay higop ng napakainit at napakasarap na kape. Ayan. Sarap. So ayun nga guys, di naman tayo nagmamadali dyan. Kaya chill-chill lang tayo dyan, chill-chill. Kasi day off. Pag-uwi, matutulog din maghapon. So ayun nga, sinalang ko na yung pangalawang Mount Everest na kanin. Ubos yan, ubos. Kasama tanghalian dyan. <laughs> Duty kasi ako guys magdamag. Tapos kinaumagahan, ayun, naghilamos lang ako pag out ko sa duty. Wala akong tulog, magdamag ako naka-duty. Pag out ko ng alas 7, ayun, naghilamos lang ako, toothbrush, diretso na ako sa GMA. GMA sa The Holy Family Church. Galing ako dito lang naman sa Bangkal. So wala isang oras na misa, natapos alas 8 pasado, ayun, nag-rides na ako papunta ng Kaong. Tapos natagalan pa ako dito sa ano, may ano, nasundan akong papunta sa libingan kasi may cemetery yung dadaanan dyan eh. Sobrang traffic. Kaya dumating ako dyan ng 9 na ata. 9 na pasado. Chill-chill lang ng kain. Ganyan yung pagkain guys, chill-chill lang. Dapat damahin mo yung ano, lasa. Ayan, yung lasa ng itlog, ayun. Inubos ko na nga isang subo yung itlog. <laughs> Ayun, sunod-sunod na subo, kahit puno ba yung bunganga, oh. Sinunod-sunod na ni Super Inggo yung subo. Dito sa mga oras na to, parang nagmamadali na ako. Sabay higop ng napakasarap na kape. Sarap. Ayan guys, napakasarap yung kape ko dyan guys.
Tinanggal ko yung music niyan kasi naiiyak na ako sa music eh. Yung tipong ano, nag-i-enjoy ka tapos yung background music mo nakakaiyak. <laughs> Medyo masakit kasi mag-isa lang ako tapos pang heartbroken yung sounds. <laughs> Tapos copyright pa yun, hindi yung pwede kay YouTube guys. Kaya nag voice over na lang tayo, voice over. Ayan, subo ng subo si Bivar. Sige lang Bivar. Ubusin mo na yan Bivar. Sarap ng kain. Masarap niyan guys kasi yan hinahain sa'yo. Talagang hindi yan ano, malamig, mainit yung bagong luto, yung tosino, yung itlog, yung kanin. Kaya naman pagkatapos mo kumain, talagang pagpapawisan ka dyan. Sabayan mo pa ng kape. Mas preferred ko yung kape kaysa sa soft drinks. Hindi ako masyadong nagsusoft drinks ngayon. Kape talaga ako, kape, kahit gaano kainit. Mas maganda kasi lumabas yung init ng katawan, lumabas yung pawis mo. Doon mo mararamdaman ng freshness. Kasi kung iinom ka ng malamig, nandun pa rin yung init sa katawan mo, hindi lumalabas. Pero pag uminom ka ng mainit, ng kape, lalabas yung init ng katawan mo. Kasi lalabas yung pawis. Kaya yun ang mas maganda guys. Ayun na nga. Ayun na nga. Niligpit ko na nga agad. Ayun na. Kape na lang ang natira. Hindi ko maubos eh, sobrang init. Kailangan i-satisfied. Busog much. Papikit-pikit pa ako dyan guys. Oh. Para kayo guys, para kanino kayo bumabangon? Ayun guys, may nakita nga akong langgam na nalulunod sa kape ko. <laughs> Buti na lang nasagip ko agad. Hindi siya na ano guys, nalunod kaso na namatay siya sa init ng kape. Ay, ang sarap. So ayun na nga guys, magbabayad na tayo. Ay, hindi, kumuha pa pala ako ng towel kasi pinagpawisan ako ng bongga-bongga. Talaga namang sulit yung kinain ko.
Simple lang yung pagkain pero sulit guys. Panalo guys, panalo. So siyempre hindi ko aalis hanggat di ko naubos yung kape. Eh, kailangan maubos ko yan. Alam mo namang coffee lover ako ah. Kahit sobrang lamig na, nauubusin ko pa rin yan. So yan nga guys, nagtanong na ako kung magkano yung bill ko. <laughs> Well, ano lang naman yan guys, halagang 160 pesos lahat yun. O di ba may kasama pa ako, nilibre ko pa, eh di magkano na yun? Mahigit 300 na yun. O di ba, 160 lang yung nagastos ko sa pagkain ko, solo lang ako. Tapos gas ko isang litro lang, 60. So mahigit 200 din, okay na. Kaysa magwalwal. At least yan, charge, rides, kain, panalo na. Busog. Pahinga-hinga muna tayo. Pinagpawisan ako, pinagpawisan. Di ba? Eh, maganda yung lumalabas yung pawis mo sa katawan. Kasi lumalabas yung ano, toxic sa katawan. O, di ba? Siyempre yung helmet ko, pupunasan ko na yan kasi maalikabok. Kailangan malinaw lagi yung ano mo, visor, para malinaw yung paningin mo. See? Siyempre matibay na yung kukunin mong helmet guys, bibilihin mo para sulit din. Pag mga, siyempre hindi natin alam emergency. Bigla tayong sumimplang dyan, di orig yung ano natin, helmet natin. Makapal yung foam niya sa loob, kaya safe na safe yung ulo natin. Tsaka ano guys, full face. Ayan. Huwag yung ko ano, pag magra-rides ka kailangan full face, huwag yung half face. Full face kasi talagang safe yung ulo nyo, pati mukha nyo. Kasi pag full face, sumimplang kayo, laging delikado yung mukha nyo dyan. Pati yung baba nyo. Delikado yan guys. So, ayun, natinga nga ako, wala akong nakitang ano dyan, stick. Kaya, kuko na lang. <laughs> Kuko na lang ang ginamit ko. Ayan. Hinigop ko na ng hinigop yung kape ko. Ang tipid nila ate sa akin, di ko na nagamit yung ketchup tsaka suka na nilabas nila. Inisip ko nga kanina para saan yan eh. Nilabasan nila akong ketchup tsaka suka. Ay,